Ok, prendiamo questo. C'è tante verdure, ano, frutta e lasciare qua il mercato. Quando è finito, poi sì, ok. Se è ancora buono, quando non è buono non prendiamo, ok?
Ayan, okay na yun.
Eccola.
Okay na yan.
Wala.
Okay na yan.
Yun oh, marami pa doon oh. Yun oh, may mga pepperoni pa oh. Hmm? Hindi ako nagguante at nahilik yung aking guante.
Okay na yan.
Ha?
Teka, baka magalit na yung magagawa. Naku, yun.
At,
Kaso hindi natin makukuha.
okay, dai. Hmm? Mamma mia. Che roba. Hmm? Voilà. Questo? Sì? Hmm? Mas okay ito. Ang dami ano. Yan oh.
Ay, ang problema natin ay masyadong marami.
Puro malambot.
Hindi, ay, kailangan ito. Isa, yan, pataas. Kailangan ito isang
<laughs> Kumita pa. Hala. Okay. Hmm? Hayaan na yung gulay, mapirap. Eh, ano naman na yun. Pero yun, oh, yung mga ano, oh. Ito, oh.
Sarap din kaya ng ano, ng ano, yung itong pera na torta. Ang problema nga lang, problema nga lang ang pag, kung paano natin gagawin.
Nespoli, oh. Hmm. Ayan kasi kinukuha nila yan, oh. Oh, yan, oh.
Tama na, baka hindi na natin makain.
Hmm? Hindi na natin maubos. Tapos mamroblema na naman tayo kung paano gagawin.
Ayan, ako, sino yun?
Okay. Yama. Yung mga karton, tinatapon niya dito. Okay. Next. Ito yan, oh. Marami pa doon, Mami Jay, sa ano. Ay! Mami Jay!
Sandali, si natawag ata si ano.
Dito natin ilagay yung fragula.
Wag na, nagpasalin-salin na. Yung mga mic, ano na lang natin. Eh, pero dalhin mo at magagamit natin. Mapaglagyan natin ng halaman.
Iba. Mm-mm.
Dahil talaga kung siya.
Yan, nauhaw na ako. Saan kayo takip nito? Hanapin kayo natin takip. Bu? Hanapin ko muna yung takip nitong balde. Saan yung takip ng balde?
Ano to? Ay, naku, parang hindi pa naglilimot pa kami ng mga... Ha?
Wala.
Nandiyan na si... Nandiyan na si Joanna? Ay, allora. Ay, allora, ay, doon ka sa kwarto natin. Ano?
Si, ay di na kayo sa kwarto natin at ako'y nandito sa merkato.
Mm.
Hanggang, uh, basta pag aring nadala ko, eh, pipiliin ko lang yung aming na ano, kami pa uwi na.
Ito. Ayan. Ito ay broccoli.
Kasi ang dami pa eh, hindi pa namin nakukuha ang iba.
Oh. Ah, ano dyan?
Okay, okay, ciao. Kaso hindi ko makakain na.
Broccoli.
Madilaw na yan bukas. Dapat maluto na ngayon.
Ako.
Kumuha ka lang ng ilan, yung pang ngayon.
Ay, eh. Oo. May, may lalagyan ka pa dyan?
Oo, dito, dito sa karelo, dito.
Hmm. Kakainin ko bukas. Ito, madilaw na ito bukas?
Sisi, madilaw na yan dahil mainit ang panahon.
Hmm. Ito, avocado.
Yan, kuhanin mo baka.
Okay. Yan. Wala akong guwante. Ano? Sayang. Oh, yung mga, mga prutas. Eh. Paano natin yan makukuha? Kukunin natin lahat. Hey, mga problema na naman tayo kung paano natin uubusin. Problema na naman ako kung paano. Ang dami kong ba noong itatapon na hindi nakain. Hmm.
Si, tama na, wag na muna ano, wala ka na.
Ay, may upo ata yun. Ano, dyan?
Ayun, opo, aspirata.
Yan. May upo. Total.
Ayan.
Oh, pwede pa yan. Ayan. Ay, hindi na.
Ay, hindi na. Okay, wag na. Madadala pa sa bahay.
Hanap tayong avocado. Gawin natin ice candy.
Ha? Nasaan ang avocado?
Ayun, avocado nandito. Pero dito kanina marami avocado dito eh. Ayun oh, ang daming nespole. <laughs>
Uh, albikoka.
Ah, nespole, albikoka.
Uh, apricot.
Apricot. Wala. Apricot eh.
Masarap din ang jam yan. Kaso nga ay magtrabaho.
<laughs> Ay, hindi na nga tayo magkaunda-gaga dito sa ating pinagagawa oh. Ayan, ano ito? Ano na naman ito? Ano na naman dito? Ayan, may talong. Ayan, may kiwi. Ay, lambot. Ay, mas malambot pa sa aking puso. Ayan oh, mas maganda ata itong nespole.
Albicocca.
<laughs> Ano, albikoke pala. Nespole ako ng nespole. Albikoke pala. Itong talong.
Apricot siya, apricot.
Up.
Apricot. Nasaan? Dini, dini. Dini mo nilagay sa iyong, ano, dito.
Ito, pwede pa itong talong?
Si, batanggalin natin yung ano, yan. Okay na yan.
Akin na, akin na. Akin na yan. Akin na! Makita mo, oh.
Ah, kaya mo na, makapag ano ka.
No, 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 no.
Ito lang ang dalhin mong mas ma... Ito, bragola. Yan, mas madali ang magbitbit. Yan.
Ayan, ano, ano yan? Ano yun?
Alin?
<laughs>
Ah, yung ano, yung binibigay mo sa akin. Sandali, para mas okay yan. Yung, ito.
Tingnan mo. Tingnan mo.
Ah, hindi pala. Akala ko yung, yung, yung pang sinigang.
Ah.
Yung binibigay mo pala.
Ah.
Badi, Yakanelli?
Ito, ito, ano ito? Ano ito? Ito, hindi na.
Ano yan?
Insalata. Yan oh, sa gitna, okay pa.
Ay, alisin na natin yung ano. Yung okay pa yung...
Yan oh.
Ah, okay pa yan. Aspetta, tanggalin na natin agad yung mga masasama.
Ayan. Oo. Wag na ito.
Yan.
Ayan oh, tanggalin mo na lang yung mm.
Mm.
Tanggalin mo na lang yung ano. Ito, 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 insalata. Kasi tatagal ito kasi may, may buhay. <laughs> Ay, ito may kutsilyo. Sus, nagpinaka, nagpahirap tayo. Oh, may libre kutsilyo.
Yan.
<laughs> Ay, it, it, wag mo ikalat doon sa ano. Ilagay mo lang sa ano para baka hindi sila magat.
<laughs> Magagalit.
Ito, sibuyas, dalhin natin. Yung sibuyas na, ano. Ay, pangit na ata.
Wag na ito.
Wag na.
Oh, ito, ito, itong gitna. Itong gitna.
Ito, ito, ito. Oh.
Gitna, gitna. Maganda press na press yung gitna.
Mas maganda pa sa akin, oh.
Yan.
Ay, yung prezzemolo, ito, oh. Ito, eh, kunin mo. Ayan, oh. Oh. Ayan.
Sandali, akong tatanggalin ng ano nito.
Ah, tanggalin mo. Oh, diba, may kutsilyo pa tayo. Ayun, may strawberry pa doon, oh. Mama mia. Ay, kaya hindi na maganda. Si Tante Roba.
Oh, ngayon, itong kotse niyo ito, dadalhin mo na lagi papunta rito.
<laughs> Dadalhin, dadalhin na natin yung kutsilyo na yan.
Para tuwing pupunta rito, hindi na magdadala ng sobrang bigat pa papunta.
<laughs>
Tatanggalin na yung masasama.
Oh, yung avocado, oh, may balot pa. <laughs> Dalhin natin. <laughs> Yung mga ragazzi dito, marami dito mga kabataan. Dahil nga. Ito, may turnips dito sa loob.
Ha?
May turnips. Ayan.
Wala, wala. Talagang pinagbalatan na yan.
Ito, oh. Huh? Yan, tanggalin mo yung ano. Hmm. Yun!
Ano, turnips? Ta ah, fennel.
Ah,
Pinocchio.
oh, Pinocchio. Turnips nga yan sa English, di ba?
Hindi ba? Hindi nga, fennel.
Ah, si fennel.
Hmm.
Yan.
Yan.
Hmm. Yan, oh.
Oh, di magaan-gaan.
Di.
<laughs> Yan, sadya namang, sadya namang tatanggalin niya ng mga sa tabi-tabi.
<laughs> Oh, akin na, akin na. Pasok mo na di. Akin na yan.
Dini na, dini na, hindi ka mabigat.
Ayan. <laughs> Ay, naku. Ayan na yung aming nakuha. Sus, Ginoo ko.
Hmm.
Oh, bibilhin mo pa yan? Ilang araw mo nang kakainin yan?
Ang fennel, maganda sa tiyan ah.
Oh.
Maganda sa pag medyo...
Baka, baka meron pa doon sa gitna na. Ayun pa, marami pa.
Ito, sadyang binibili ko pa ito. Ginagawa kong pinakaprutas, binabaon ko sa trabaho.
Kasi, hmm, may hanger pang nakuha. Ay, naku, mag-unboxing na naman tayo mamaya. Mauna na ako dito ha. Tingnan ko dito kasi excited ako tuwing may mga ganitong naka-umpok-umpok na ito. Ay nako, there's an exciting part dahil nga may mga nauna na sa atin dito na kumuha. Kaya, yun.
Yan ah. Mga nabuksan na nila. So,
Ano, baka hindi na rin ako makadala pag bibigay mo sa akin.
kaya nga.
<laughs> Next time na lang.
Hindi na natin yan.
Dahil may, may kasama na si Ining na dumating sa bahay.
Mm.
Kailangan mapuntahan ko na rin. Parang hindi na rin masyado mabigat yung dala mo.
Kaya nga. Mm. Ano na naman ito? Wala tayong nakuhang maraming avocado ah.
Nakuha na nga siguro ng mga matatandang na nakasalubong natin.
Mm-mm. Sabi, dami. <laughs> Ang daming kaguluhan. Yan, sa kabila, maraming hanger ito. Naku po. Ano na naman yan? May repolyo pa sa bahay. May,
Yung cauliflower ay nilaga ko. Hindi ko man nakain. Kasi nga, tumawag ka na.
yan. Pag hinalungkat pa natin yan, marami pa tayong makukuha. Ay, ano pang mga lalagay? Ayan na, oh. Mm. Yan. Meron pa ako ditong hawak-hawak.
Ito, matamis ito. Aalisin ko na agad ang kalahati.
Oh. Sin mo na.
Mm.
Para, ano ito? Ito is mga sako ng sibuyas. Mm. Okay.
Huwag na.
Sabi na.
Parang, parang hindi na rin makakain masyado pagka nadami-dami pa.
Mm.
Ayun, parang okay yung pepperoni.
<laughs> Check mo ito. Okay din itong talong. <laughs> Oh, okay din itong talong, tata. Ianahin lang. Hihiwain lang yung kanyang, ay nako. Hihiwa. Ano yon?
Hindi na okay yung pepperoni.
Ano yon? Ano ito? Ay, alugbati! Wow! Alugbati!
Oo nga.
Alugbati!
Ano bati nga ito?
<laughs> Alugbati! Tingnan natin. Ay, pwede pang tanim.
Hindi nila masyadong, hindi masyado nilang makilala eh.
Oo. Kaya lang. Itatanim ko ito.
Ay, ayan.
Yan, tatanim natin. Tatanim natin sa ating orto. Kahit yan lang pangtanim.
Ayan, yan.
Mm, yan, yan, yan.
Mm.
Pakilagay dito, manager, sa loob. Kahit hindi itong panggulay, ito na lang pangtanim na alugbate.
Mm-mm.
Yan, ragazzi.
Kasi may taniman din po kami.
Yan. Meron din kaming orto.
<laughs>
Ito, ito, manager, pakikuha. <laughs> Yan, oo, oo, oo.
Yan, ito. Pwede naman ito magulay.
Yan, yun.
Pero sa'yo na ito at ang dami mo pang binigay sa akin kagabing mga gulay.
Mm. Yan. Ito, basta yung pangtanim pwede.
Yan.
At ilalagay ko sa paso. Ay, naku po. Yan, wala kasi akong guwante. Yan, yan.
Hindi ako pwedeng magtanim dahil lang aking bahay natutira na masyadong ano.
Ito. Pati ito, tinitinda dito, ha.
Ah, masarap yan eh. Hindi agad nabili. Alam mo bang napakasarap yung talbos ng kalabasa, yung zucchini.
Ano ito?
Ano yan?
Si Tenerumi, ang tawag sa Palermo.
Ano? Ano yan?
Tenerumi, yung, yung talbos ng kalabasa yan.
Talbos ng kalabasa?
Oo, o kaya zucchini.
Hindi na yan pwede?
Eh, ma, eh, ano na.
Ito kasaba, pwede pa kaya ito?
Hindi na, hindi na.
Ayan, ayan oh.
Maitim na.
Maitim na, mas maitim pa sa puso nila.
Ah.
<laughs>
Ayan, ito, ito, okay yan. Ito masarap sa munggo.
Oh, ayan, masarap yun sa munggo.
Ano
Diba? Ay, nako. Ito, may balinghoy ulit dito. Ito, Mami Jay, kamatis. Ayan, oh, ay, may pagiolini. <laughs> Ingay-ingay ko, ah. Ito, ah. Ah, pagiolini.
Ano yan?
Oh, magme-minestrone, may pagiolini.
Ang ganda pa nito, oh. Ang ganda pa. Ang ganda pa nito nakuha kong isda.
Mm. Mm. Yeah, may kangkong. Ay, may kangkong na dito. Tatanim ko rin yung kangkong. Hanip na yan. Ayan, oh.
Ala, hindi na yun na ano. Dahil, dahil mga sariwa.
Yung kangkong.
Hindi, mga panggulay yan, hindi agad lang binabili. Hindi yan sobrang sariwa na para itanim mo.
Ayan, pwede na.
Ito na lang, ito na lang beans, oh. Ang dami mag- maayos pa.
Ayan, maayos pa. Mm.
Ayos, makakapagpansit. <laughs> Oo, may repolyo.
<laughs> Oh, may repolyo na doon kahapon. Oh, yung kangkong, oh.
May carrots ka na din.
Mm.
Oh, so pagka gulay din lang sa pansit, meron.
Okay.